Anyway, Mr. Chair, napansin ko lang po nung nakaraang hearing bago pa ho kayo mag-take over, si Ma'am Sally Santos, eh mas compose ho kayo nun at wala ho kayong takot na tinuturo nyo si Engineer Brice Hernandez at si JP Mendoza bilang inyong kausap at sila po ang nasa likuran ng mga modus. Tama po ba?
Yes, Your Honor.
Pero bakit ngayon po ay parang iba ho yung kilos ninyo? Para kayong may takot, no? Umpisa pa lang, iba yung nung bago kayo humingi ng protection sa ating chairman. Ano ba nangyari mula nung panahon na yon?
Eh, natatakot lang po ako kasi may mga umiikot po kasi sa bahay namin na mga sasakyan na hindi ko po kilala. Parang, yun po, naano rin po ako sa pamilya ko na madamay po dito. Kaya medyo,
So yun ang dahilan kung bakit nag-iba yung inyo pong behavior.
Yes, Your Honor.
Takot na takot kasi noon, magkatabi pa kayo, nasa pagitan kayo ng dalawa, tinuturo nyo ito, itong dalawa. Wala kayong takot, pero ngayon parang kayo'y kabang-kaba.
Yes, Your Honor. Oh, natakot lang, Your Honor, kasi sabi ko nga po, marami po kasi umiikot sa bahay namin. Eh, siyempre po, halos di na rin po ako nakakatulog eh. Kasi, siyempre nag-aalala rin po ako sa pamilya ko. Kaya medyo ano po ako ngayon. Medyo kinakabahan po ako eh.
Kinakabahan. Sige po, naiintindihan na po natin. Engineer Brice o Engineer, anyway, mukha naman kayong Batman and Robin eh. Ilang beses din yung tinawagan si Sally Santos ngayong September? Tinawagan niyo ba, Engineer Brice? Yes or no lang?
Parang hindi ko po matanda na tinawagan ko. Kung ngayon pong September, Your Honor, parang hindi ko po siya tinawagan.
Aba, si Engineer Mendoza, JP.
September, base sa call log ko po, wala po kaming conversation eh.
Kasi base doon sa sinampang salaysay ni Ma'am Sally Santos, kayo daw ay tumawag sa kanya. Tama ho ba?
Neto po, Your Honor, tumawag po si Engineer Brice sa akin.
Ngayong September po.
Opo.
Ano pong sinabi? Pakisalaysay na rin po sa committee.
Eh, una po, tumawag po siya, personally niya pong sinabi sa akin na, "Sally, huwag kang mag-alala. Lahat ng mga project na kinuha namin sa'yo, gagawin namin yun."
Ako bahala sa iyo, bibigyan kita ng abogado, ng pera, tutulungan kita. Kung pwede sana, meron na sana akong pakikiusap sa inyo, sa iyo. Huwag ka muna sanang magsalita. Tapos ituro mo sa amin, 'di ba yung pera kinukuha namin sa iyo. Pwede ba makiusap? Ituro mo si D. Henry na siyang doon ko binibigay sa kanya yung pera. After po noon, binibigay daw po ni D.E. Henry yung pera kay Usec Bernardo and then kay Zaldy Co. Papunta daw po kay Zaldy Co. Yun po yung personal na sinabi sa akin nung nakaraan.
Ang kausap niyo ay si Engineer Brice.
Si Engineer Brice po, Your Honor.
Engineer Brice, kinokonfirma ba yung sinasabi sa salaysay? Sino pa ang salaysay ni Sally Santos?
Hindi po totoo, Your Honor.
Si
With the indulgence of Senator JV, Mrs. Santos, sino ang tumawag sa inyo nitong September? Sino po?
Si Engineer Brice po.
Si Engineer Brice.
Yes po.
Yan po yung kinikwento niyo na siya nagsabi sa inyo, huwag mag-alala, bibigyan ka pa ng abogado.
Yes, Your Honor. Wag daw po ako magsalita.
Huwag ka magsalita dito sa committee na ito.
Yes po. Tsaka, Your Honor, kung di po niya ako tinawagan, bakit di po ba nabanggit niya po kanina yung 40-20-20?
Opo.
Nabanggit din niya po yun sa akin.
Nandiyan pa ba sa cellphone mo, call log na magre-register ang number ni Engineer Brice? Na-save niyo ba yan?
Hanapin ko po, Your Honor.
Sige, pakihanap lamang po at itong tao na ito, madidiin na madidiin na ho ito. Thank you, Senator JV.
Tsaka, Ma'am Sally, dito sa inyong sinumpang salaysay, nitong mga huling linggo, ilang beses akong tinawagan ni Engineer Brice at Engineer JP upang sabihin tulungan niya raw ako. Tama ba yun?
Actually, hindi po.
Ba't dalawa sila? Sabi,
Nung sa isang conversation po kasi, may magkasama po sila. Ngayon po, siyempre, tinatanong ko po yung mga, opo, tinatanong ko po kasi yung mga project kung ginagawa po nila, yung mga kinuha po nila sa akin.
pareho sila nakausap niyo?
So ako po, nagpa-follow up lang po, bigla po sumabat si Engineer JP. Sabi po niya, ginagawa naman daw po.
Engineer JP? Paano masasabi mo doon?
Sir, di po kami nagkausap.
O sino nagsasabi nito sa inyo? Sabi ni Ma'am Sally, magkasama kayo at inagaw mo. At yung tungkol sa proyekto-proyekto, yung iyong tinatanong.
Tinawag po siya ni, ano eh, Your Honor, pasensya na po. Tinawag po kasi siya ni Engineer Brice kasi may kinukonfirm po kasi si Engineer Brice sa kanya. Kaya po nakasagot po siya.
Ma'am Sally, totoo ba yung nandito na sinabihan, totoo ba na sinabihan ninyo si Ma'am Sally na balikan at tapusin ang mga projects? Kasi yun yung tinatanong niya eh.
Meron ba kayo nabanggit na tapusin ninyo ito o gawin? Ito.
Wala po kaming binabanggit na gano'n, Your Honor.
Ma'am Sally, nandun po sa inyong salaysay.
Hindi po yan totoo, Your Honor. Sinungaling po sila eh.
So pinapatapos nila yung mga ghost project.
Kasi,
Eh, gawin para may maipakita, ganun ba ba?
opo na, yes, Your Honor. Eh, kasi po siyempre po nakapangalan po sa akin. Iniwan po nila yung mga project eh.
Ano pong mga projects yun? Naalala niyo po?
Katulad po
Kahit yung ilan lang.
ng PL. Nung binisita po ng mahal nating Pangulo.
Sa inyo po yon.
Sa akin po yun eh.
So sila din po ang gumawa nun.
Sila po, Your Honor.
Lisensya lang kayo?
Lisensya lang po yung akin doon, Your Honor.
So pinababalikan nila para kung i-inspectionin ay may maipakita. Tama ba?
Yes po, Your Honor. Katunayan nga po eh. Siya, at tinawagan ko po siya noon, sabi ko, dahil nakita ko po sa TV na napunta po ang ating mahal na Pangulo. So tinanong ko po si Engineer Brice, kala ko baka ako ginagawa niyo yung proyekto, eh naabutan, yun nga, nakita ko nga po, ako po yung tinuturo. Siyempre po, ako po yung umiiyak sa kanya. Bakit po hindi nila tinapos yung proyekto? Ang sabi niya po, may gawa na daw po sila doon. Actually po, pinakita po sa akin yung picture eh. Eh ito, eka, nagawa na namin na iba lang yung coordinates na ibinigay sa kay President daw po. Tapos after po noon, pinagawa po niya yung proyekto. Gumagawa pa rin po doon yung taong inutusan niya. Kaya lang po nitong ano po, pinatigil na po yun ng LGU. Hindi na po pinagawa yung taong inutusan po nila doon.
Engineer Brice, Engineer JP, ano masasabi niyo sa sinasabi ni Ma'am Sally na pinagawa niyo raw po para may maipakita? Yung pong sa PL, yung mga tinuro po niya.
Wala po kaming iniutos kay Sally na tapusin po yung project sa PL Baliwag, Your Honor.
Napangako kasi tatapusin ninyo eh. Parang yun ang nasabi.
Hindi kayo gagawa. Sila po gagawa.
Ano nangyari?
Lagi natin, ano? Hindi niya inuutosan na tapusin kasi sila gumagawa, lisensya niya, siya yung nagsasabi, baka pwedeng tapusin niyo, hindi ba?
Yes, Your Honor.
Kasi ikaw ang sasabit.
O, ako po sasabi po kasi eh. Kaya po ako nagsasabi po ako ng totoo dito eh. Ang dami pong project po na kinuha po niyan eh. 41 projects. Lahat po yun, kung hindi po ako nagkakamali.
Ilan ang ghost po doon, ma'am, sa tingin niyo?
Ang sabi po ni Secretary Dizon, nakita daw po niya oh, yung Perez daw po. Tsaka yan nga pong PL. Tapos hindi ko pa po, may sinasabi pa po kasi si Secretary Dizon na isa. So hindi ko pa po malocate kasi po, sa <laughs> totoo lang po, kaya po ako na <laughs> dito. Sila po nakakaalam ng mga location. Kahit project inspector po nila, hindi po maituro sa akin kung ano po yung mga proyekto na ginawa nila.
Sabi po sa akin sa opisina, hindi namin alam kung saan nilagay nila Engineer Brice at Engineer JP lahat ng project mo. So kahit ako po mismo contractor, hindi ko po malocate yung mga proyekto po na nilagay po nila na yan. Wala po maituro po sa akin ng mga inspector nila.
I know it's been a long day, pero bago ho tayo magwakas siguro, no, para lang just to prove yung kung sino nagsasabi ron kila Miss Santos at between the dalawang engineer, kay Brice at kay JP Mendoza, meron ho tayong nakuha ng pwede pa display, palagay sa monitor. Ito pa yung mga call logs nila between Sally Santos and Engineer Brice, pati kay JP Mendoza. Sige po, pa ano pa. Do you confirm this? Sabi niyo kasi kanina na si Ma'am Sally, sinabi niyo September, no? Nag-usap kayo, Ma'am Sally, nila Engineer Brice at Engineer JP, itong September.
Yes, Your Honor. Yes po.
So, kino-confirm niyo itong tawag, yung pong nasa screen.
Yes po.
Engineer JP, Engineer Brice, paano ba masasabi niyo rito?
Ayan, akong tingin ko po parang ako naman po yung kausap niya. Ako po.
Pero si Engineer JP rin niya. Sabi niyo kanina, hindi kayo nagkausap. Si Engineer JP Mendoza. Ayan po.
Oh, September 2.
Anyway, Mr. Chair, at least andito, meron ho tayong resibo. Ika nga, ano sinasabi ni Ma'am Sally Santos. And before we end, Mr. Chair, I would recommend to the Senate President Ma'am Sally Santos be recommended to the Department of Justice for to apply for the, be endorsed for the Witness Protection Program. Thank you, Mr. Chair.
Subject to their evaluation.